Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Mama sa Channel, a Fatal Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa'yo ng ating mga gabay. So this is a weekly pasilip, no? For the month of June 5 hanggang June 11 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang din at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at makeup siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa ng ating angel spirit for the sign of Aries? So let's see and watch this. Angel Spirit, can please give information para kayo sabihin sa'yo ng ating mga baraha. So there's an Ace of Swords, or there's something breakthrough, na may mga bagay na magtatagumpay ka na, may mga bagay na lilinawin sa'yo, no? Or maaring mga magdala sa'yo ng mental clarity, no? May mas maliwanag at mas maayos na situation. No, there's a breakthrough. No, at the same time, there's something the Knight of Wands for slow and steady. No, matuto kang kumalma. No, huwag ka magmadali. No, sa lahat ng mga bagay na gusto mong gawin. There's a Page of Swords, being curiosity. No, ibig sabihin nito, kilalanin mo, tuklasin mo, alamin mo, no? Yung mga bagay na mangyayari or yung kahihinatnan, no, bago ka magte-take ng action and decision dahil mas maganda rin sigurado ka, no, kaysa naman sa magkakamali ka. And there's something that guys with the Nine of Cups, I wish we permit. So may mga bagay na matutupad na rin dito, no, sa mga pangarap mo, sa kahilingan mo, sa gusto mo mangyari sa buhay mo. And there's a Five of Cups. Ito yung sinasabi ko, disappointment and of course, mistakes and regret, no? Or failure. No, kailangan mong gamayan muna, no, yung mga bagay-bagay, no, baka manghinayang ka sa huli. And there's a Six of Wands for victory is yours at magtatagumpay ka, no? Magliliwanag to sa'yo. What is additional messages tayo with an angel spirit? No, at the same time, there's something the World card. So some of you may trouble ka talaga, no? Kumbaga, mawawala na iniisip mo. No, kung may mga iniisip ka, especially pag gusto mong umakaalis sa situation mo or just sa ginagawa mo, gusto mo mga ibang bansa, there's a travel and there's an adventure, there's a success, and there's a tower moment for a major changes. Unti-unti ka rin dyan makakalaya. No, makakawala sa hindi maganda situation.
No, and at the same time, this is something the Seven of Pentacles with a harvest moment. No, aani ka na rin. No, ano man yung mga bagay na hinahangad, pinapangarap mo, makakamtan mo ito. At the same time, guys, there's something the moon ka with a truth reveal. No, ano man yung mga bagay na pangarap mo, may isa sa katuparan mo to. Abot kamay mo na to. No? Additional messages. So, there's something, guys, with the Two of Wands. No? There's something na choices. Piliin mo na yung mga bagay na makakatulong sa'yo. No? Piliin mo yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng growth and expansion. Alisin mo yung mga bagay na alinlangan. No? And there's a Three of Swords, something pain. No? May mga disappointment dito. Kaya kailangan mag-ingat kayo, guys. No? Huwag ka nagtitiwala basta-basta sa mga tao sa paligid mo. No? Maraming nakatingin sa'yo. There's a something an evil eye. Just being aware. And there's a Six of Cups, no? It's either this is something a past person coming back, or maaaring may taong talagang babalik from the past. No? It's either a person mo, or either a relatives, or either a relationship. There's something the Page of Wands, may magandang balita na paparating sa'yo. And this is something the Ace of Wands, no? Bagong plano. No? Magkakaroon ka ng bagong plano, pangarap. And there's a Page of Pentacles for invest wisely. No? Matuto ka na mag-invest, no? Sa sarili mo. No? Kung gusto mo matupad yung mga pangarap mo, ngayon pa lang paglaanan mo na siya ng panahon at oras. There's an Empress card from Rebirth, no? Self-love, self-care. Alagaan mo yung sarili mo, mahalin mo yung sarili mo. Ikaw yung bagay na, ikaw yung pipili ng bagay na may ikabubuti mo, no? So let's see what is additional messages. So there's a Magician for manifestation. So see, meron talaga guys na magawa ng evil eye sa'yo guys, no? Meron talaga nakatingin sa'yo dito na maaaring naiinggit. There's a Hierophant for lesson learned. No, mayroon taong babalik from the past kasi maaaring palpak yung pinalit niya, no? Kaya siya babalik dito. There's a Four of Pentacles for saving money, protection at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. No, at the same time, there's a Four of Swords, something rest. No, ipahinga yung katawan lupa mo. No? Masyado ka nag-over-fatigue. There's an Ace of Pentacles with a big shit and big money coming in for you. No, ibig sabihin, pagdating sa finances, matuto ka mag-invest ng sigurado at wais. No, there's an Empress with an offer. Some of you magkakaroon ng proposal, engagement, or a higher level commitment. O some of you meron dito magbubuntis or magkakaroon ng kumbaga, anak dito. There's a blessing, there's a Four of just to evaluate or analyze. No, basta pag-isip mabuti, no? Huwag kang magtitiwala basta-basta. No? Huwag kang tatanggap ng pagkain na galing sa ibang tao. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this.
Okay, pagdating sa finances and career represent what? There's a strength and with confidence. So, kailangan lakas mo loob mo, maging matapang ka. No, alisin mo yung takot at pangamba mo, alisin mo yung pag-alinlangan mo. And there's a Three of Wands, the waiting is over. No, kung may mga hinihintay ka pagdating sa finances, maaaring dumating na. No? Maaaring makuha mo na. No, at the same time, this is something the judgment for a wake-up call. You need to pay attention pagdating sa finances mo, kailangan mo mag-ingat. No? Kailangan mo pag-aralan yung bawat eksena, huwag kang gagastos sa alam mong walang katuturan. No? Alisin mo yung luho, bisyo mo, there's a Three of Pentacles with the collaborations, no? Kumbaga sinasabi dito, maging wise ka, how to collaborate, how to communicate with other people, no? Dahil maraming tao sa paligid mo na naiinggit sa'yo. No? What is additional messages? And of course, the reference with the Three of Cups for celebration. Now, there's a 333 with the support, guys, no? Sinusuportahan ka ng ating gabay. Pagdating sa finances mo, maaaring lumago. Kaya there's a pay attention. No? Maging practical ka and secure ka pagdating sa finances mo. No? Ginagabayan ka ng ating angel spirit dito. No, there's a Death card. No, something an ending and a new beginning. Na may mga bagay na magsisimula at matatapos na pagdating sa finances mo. No, additional messages. Reference with a Hermit card, something enlightenment. Na may mga bagay na magliliwanag sa'yo about sa spirituality at the same time, about sa finances mo. Ibig sabihin dito, maliliwanagan ka, no, bakit nakakaranas ka ng mga pagbagal ng pasok ng pera, or either kaalatan, no, tumal, or either, kumbaga, nandito naman yung pasok ng malalaking pera, pero ang bilis maubos o nawawala. It means dito guys, no, there's an evil eye na talagang naaring na-attract mo yung negativities, or maaaring may ginawa sa'yo para mawala lahat ng pinaghirapan mo, ganon. Now, there's a Six of Pentacles. Now, there's something giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na about sa finances mo. No, kailangan mo lang puntuhin. No, ano yung punot dulo ng eksena to? With the Death card. Kailangan mo nang tapusin. No, yung ginawang katarantaduhan sa'yo. There's a King of Wands. No, look at the bigger picture. Ligyan mo yung lagi magiging posibilidad. No, yung action and decision at the same time yung nangyayari sa situation mo pagdating sa finances. So, let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa love life. Let's see and watch this. Okay, pagdating sa finance, pagdating sa love life, guys. So, there is something with the King of Cups, may emotional killing. So, maging kalmado ka. No, huwag ka masyadong agresibo pagdating sa pag-ibig. No, huwag kang sunggab ng sunggab. There's an effort, maging mature ka at maging grounded ka. Kilalanin, no, yung isang tao. No, there's an Eight of Swords. No, there's something a toxic environment, toxic people around you, especially with the toxic friends. No, or either toxic family. And there's a Ten of Cups with the happiness. So, magiging masaya ka naman. Magiging maligaya ang iyong relasyon.
Pagsasama. And there's a Seven of Wands that you are being protected. Protektado naman ang inyong relasyon. Magiging maayos naman to. Kailangan nyo lang ng disiplina at the same time, respeto sa isa't isa. And there's a Temperance with a perfect timing. Just wait for perfect timing, guys, no? Huwag magmadali, no? Kapag may taong nakilala, kilalanin mo muna, getting to know each other, huwag kagat ng kagat agad-agad. And there's a Five of Swords, nagkakaroon kasi ng self-sabotage dahil sa pagiging marupok or pagmamadali mo sa isang bagay. No? Minamadali mo tong relasyon na to, kaya ang gusto mo na kaagad magka-love life. No. Kailangan mo muna kilalanin, no, yung isa't isa at the same time, alamin mo kung yung perspective niya, ano yung purpose niya, ganon. Ano ba talaga yung target intention niya? Additional messages, so there's a Nine of Pentacles with the security, na magtutuloy-tuloy na rin daw about sa eksena yung dalawa, no? Pagdating sa finances, magiging balance with the Devil card. Mag-ingat lang kayo dito kasi meron dito abusive or something obsession. No, or either meron ditong kumbaga, maaaring nagbibigay negatibo sa situation mo. No, toxic family it's either, guys. No? And there's something sa several with the sneakiness. No, meron ditong cheating, lying, no? Kumbaga meron dito, guys, na maaaring nagsisinungaling sa relasyon dahil maraming sulsol, no, ng mga tao sa paligid mo, especially with your friends, no, co-workers or family related. No, napapalibutan siya ng toxic yung person mo. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa kalusugan. Let's watch this. Pagdating sa kalusugan, ito na yon. And there's something, the Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on ka rin. Na unti-unti na rin niya magiging magandang kalusugan mo. There's a high physics na maraming mga hidden agenda dyan. Kailangan mo alamin, no, unawain pagdating sa kalusugan mo. There's a Four of Wands by celebration. Kailangan mo rin ng unwind, no? Disconnect from the world. No, baguhin mo na yung perspective mo with the Hangman, no? Yung pananaw mo. No, minsan natatakot ka dito dahil yan yung mga bagay na nagdudulot ng negative sa'yo, kaya kung ano-ano nararamdaman mo. Some of you, lutang ka dito, no? Additional messages. So there's a the King of Swords, stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Lalo-lalo na yung mga negative thoughts, no? At the same time, there's a chart with an action and movement na magkakaroon ng changes sa development pagdating sa kalusugan mo. Kailangan ng more exercise dito, guys, no? Additional messages. Represent, guys, with the Knight of Swords. See, I told you, di ba? Anxiety, sleepless nights, no? Nag-worries ka kasi natatakot ka sa mga nangyayari, ganon. Eventually din pagdating sa relasyon, no? Most of all, mga pagdating sa relasyon, kaya ka nai-stress. No, there's an Eight of Pentacles, mag-focus ka sa ginagawa mo, no? Libangin mo yung sarili mo dito. Kasi kaya ka nag-iisip ng ganyan kasi nakakaranas ka ng financial crisis, financial loss, no? Kung hindi ka naman makakaranas niyan, mababaling yung attention mo sa ibang bagay, no? Kailangan mong libangin yung sarili mo dito. Ang pinaka, ano dito, lutang ka, balisa ka kasi kung ano iniisip mo with the negative thoughts, kailangan mo i-let go yan. So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit for messages with an angel spirit and guidance, no? Ano pang gusto sabihin sa'yo ng ating gabay? Let's see and watch this. Okay, let's see what is additional messages with an angel spirit, guys.
And there's something in new earth. It's happening. Keep holding ambitions. Na unti-unti mo na makikita, no, yung posibilidad. No, nakikita mo na, sisilayan mo na yung mga bagay magaganap. No, nagkakaroon ka na ng something, an instinct. No? Pangitain. There's a cleansing, guys. I told you, kailangan mo rin mag-cleansing dito. No, na full of negativities talaga around you. There's a movement na magkakaroon na ng changes and development sa situation mo. So, let's see what is additional messages. Represent with abundance. So, see, magkakaroon ka talaga ng kasaganahan dito, guys, no? Mag-uumapaw at maaring yung mga hinahangad, pinapangarap mo, makakamtan mo to. Additional messages with Archangel Raphael messages. Represent, guys, with a yes, no? At yes, no, ang sagot sa mga tanong mo, sabi ng ating gabay, na si Archangel Raphael, no? Ibig sabihin, kailangan mo ng kagalingan dito, no? And there's a something change position. No, kailangan mo na second options, no? Pagdating sa mga manggagamot, doktor, kailangan niyo na second opinion, guys, no? And there's a writings, no? Ibig sabihin dito, guys, no, ano naman yung mga bagay na gusto mong gawin, gawin mo. No, yung makakapagpaluwag ng kalooban mo. No, yung magpapalibang sa'yo. What is the energy? Rest and rejuvenate. So see, isa to sa bagay na kailangan mong ano yun yung sarili mo, eh, no? Libangin yung sarili mo dahil nai-stress ka, so kailangan mo ng pahinga. No, kailangan mo mag-meditate, no, mag-disconnect from the world, no, para makapag-isip ka ng tama at maayos, no? And the energy is gaining momentum. Itong energy na to hindi mo makakalimutan, tatatak to sa'yo. Now, what is Archangel Michael messages? Archangel Michael represent, guys, with a eternal love. Na pagdating sa love life, guys, no, magkakaroon everlasting promises or something, a long-term relationship. Huwag ka mag-alala. No, mas may makikilala kang makakasama mo for good. What is the additional messages with the romance angels? And there's a chemistry. No, there's a magnetic attractions. Talagang mayroong tao makikilala mo na iba yung connection yung dalawa. No? What is the additional messages with an angel's answer? And you're ready. Diba? Maghanda ka, no? Bubulabugin na talaga tong buhay mo. No? Ang daming pagbabago na magaganap, kailangan mo lang depensa ka ng sarili mo. And there's an, I told you, di ba? Insecurity. Ang dami talaga naiinggit sa'yo. Sabi ko na eh. No, there's an evil eye. What is the Jesus loving quote said? Kaya kami mga nararamdaman kasi dulot din to na palipad hangin, ha? And of course, Jesus loving quote said, well done, do good and faithful servant. No, ibig sabihin, tinatapos na ng ating Panginoon to, maging mabuti malilingkod ka at maging tapat ka lang sa Kanya. Na ipagkakaloob niya yung mga bagay na gusto mo at what you deserve. And Romance and Love Oracle Deck.
Let's see. And there's something sacrifice, no? Sinasabi dito, guys, no, love may come with sacrifice. Evaluate what you're willing to give up. No, ano man yung mga bagay na handa kang isakripisyo sa ngalan ng pag-ibig at pagmamahal. Oh. And there's a Mystic Forest Oracle deck. Let's see. With the Mystic Forest Oracle deck. Represent, guys, with shine bright. It's never a mistake to give of yourself. Some will take it for granted, other will may take advantage of it. Do not allow bad energies to overpower your life. So, ibig sabihin dito, no, huwag mong hayaan na abusuhin ka ng mga tao sa paligid mo. No, ibig sabihin dito, kailangan mo maging masaya, no, at kailangan mo unahin yung sarili mong kapakanan, no, sa mga taong hindi naman nakita ang iyong kahalagahan. So, guys, this is weekly pasilip for the month of June 5 hanggang June 11 for the sign of Aries. So, Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!